Eksodo, Kabanatang 34 At sinabi ng Panginoon kay Moises, Humugis ka ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una, at aking isusulat sa mga tapyas ang mga salita na nasa unang mga tapyas na iyong sinira, at iyong ihanda sa kinaumagahan, at sumampaka sa kinaumagahan sa bundok ng Sinay, at humarap ka roon sa akin sa taluktok ng bundok. At sinamang tao ay huwag sasampang kasama mo o makikita ang sinamang tao sa buong bundok. Kahit ang mga kawan at ang mga bakahan ay huwag manginain sa harap ng bundok na yaon. At siya ay humugis ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una at bumangon si Moises na maaga sa kinaumagahan at sumampas sa bundok ng Sinai gaya ng iniutos ng Panginoon sa kanya at kinuha sa kanyang kamay ang dalawang tapyas na bato. At ang Panginoon ay buwaba sa ulap at tumayong kasama ni Aaron at itinanyag ang pangalan ng Panginoon. At ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya na itinanyag. Ang Panginoon, ang Panginoong Diyos na puspos ng kahabagan at mapagkaloob banayad sa pagkagalit at sagana sa kaawaan at katotohanan na gumagamit ng kaawaan sa libo-libo na nagpapatawad ng kasamaan at ng pagsalangsang at ng kasalanan at sa anumang paraan na hindi aariing walang sala ang salarin na dinadalaw ang kasamaan ng mga ama sa mga anak at sa mga anak ng mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin. At nagmadali si Moises at itinungo ang kanyang ulo sa lupa at sumamba. At kanyang sinabi, Kung ngayoy nakasumpong ako ng biyaya sa iyong paningin o Panginoon, ay ipahintulot na wa ng Panginoon. Isinasamo ko sa iyo na pasagit na namin sapagkat isang bayang may matigas na ulo at ipatawad mo ang aming kasamaan at ang aming kasalanan at ariin mo kaming iyong mana. At kanyang sinabi, Narito ako'y nakipagtipan sa harap ng iyong buong bayan at gagawa ako ng mga kababalaghan na kalanmay hindi ginawa sa buong lupa o sa linmang bansa at ang buong bayan sa gitna ng iyong kinaroroonan ay makakakita ng gawa ng Panginoon. Sapagkat kakilakilabot na bagay ang aking gagawin sa pamamagitan mo. Tuparin mo ang mga iniutos ko sa iyo sa araw na ito. Naruto, aking pinalalayas sa harap mo ang Amorheyo at ang Kananeyo at ang Hiteyo at ang Feriseyo at ang Hibuseyo. Mag-ingat ka na huwag kang makikipagtipan sa mga tumatahan sa lupain na iyong pinaroroonan. Baka maging isang silo sa gitna mo. Kundi inyong iwawasak ang kanilang mga dambana at inyong papagpuputol-putulin ang kanilang mga haligi at inyong ibubuwal ang kanilang mga asira. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon ng pangalan ay mapanibughuin. Ay mapanibughuin ng Diyos. Mag-ingat ka. Baka ikaw ay makipagtipan sa mga tumatahan sa lupain. At sila'y sumunod sa kanilang mga Diyos at magsipaghain sa kanilang mga Diyos. At ikaw ay alukin ng isa at kumain ka ng kanilang hain at iyong papag-asawahin ang iyong mga anak na lalaki at kanilang mga anak na babae. At ang kanilang mga anak na babae ay sumunod sa kanilang mga Diyos at pasunurin ang inyong mga anak na sumunod sa kanilang mga Diyos. Huwag kang gagawa para sa iyo ng mga Diyos na binubo. Ang kapistahan ng tinapay na walang libadura ay iyong ipangingilin. Pitong araw, nakakain ka ng tinapay na walang libadura, na gaya ng iniutos ko sa iyo. Sa takdang panahon, sa buwan ng abib, sapagkat sa buwan ng abib ay umalis ka sa Ehipto. Yaong lahat na nagbubukas ng bahay bata ay akin, at gayon din ang lahat ng hayop na lalaki, ang panganay ng baka at ng tupa. At ang panganay ng isang asno ay iyong tutubusin ng isang kordero. At kung hindi mo tutubusin, ay iyong ang babaliin ang kanyang lieg. Lahat ng panganay sa iyong mga anak ay iyong tutubusin. At walang lalapit sa harap ko na walang dala. Anim na araw nagagawa ka, ngunit sa ikapitong araw ay magpapahinga ka sa panahon ng pagbubukid at sa pag-aani ay magpapahinga ka. At iyong ipangingilin ang kapistahan ng mga sanglinggo at sa mga unang bunga ng pag-aani ng trigo at ang kapistahan ng pag-aani sa katapusan ng taon. Makaitlo nga sa isang taon na haharap ang lahat ng iyong mga lalaki sa Panginoong Diyos na Diyos ng Israel sapagkat aking palalayasin ang mga bansa sa harap mo at aking palalaparin ang iyong mga hangganan at hindi pagnanasaan ng sinuman ang iyong lupain. Pagka ikaw ay puwapanhik na humarap sa Panginoon mong Diyos na makaitlo sa isang taon. Huwag kang maghahandog ng dugo ng hain sa akin nakasabay ng tinapay na may libadura, o magtitirama ng hain sa kapistahan ng Pasko hanggang sa magahan Ang pinakaunang bunga ng iyong lupa ay iyong dadalhin sa bahay ng Panginoon mong Diyos. Huwag mong lulutuin ang batang kambing sa gatas ng kanyang ina. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Isulat mo ang mga salitang ito sapagat ayon sa tunog ng mga salitang ito ay nakipagtipan nako sa iyo at sa Israel. At siya'y natira doon kasama ng Panginoon na apat na pong araw at apat na pong gabi. Hindi man lamang siya kumain ng tinapay o uminuman ng tubig. At isinulat ng Panginoon sa mga tapyas ang mga salita ng tipan ang sampung utos. At nangyari nang buwaba si Moises sa bundok ng Sinai, nadala ang tapyas na bato ng patutoo sa kamay niya. Noong buwaba sa bundok ay hindi nalalaman ni Moises na ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag dahil sa pakipag-usap niya sa Diyos. At nang makita ni Aaron at ng lahat ng mga anak ni Israel si Moises, Narito ang balat ng kanyang muka ay nagliliwanag, at sila ay natakot na lumapit sa kanya. At tinawag sila ni Moises, at si Aaron at ang lahat ng puno sa Israel ay nagbalik sa kanya. At si Moises ay nagsalita sa kanila. At pagkatapos, ang lahat ng mga anak ni Israel ay lumapit, at kaniyang ibinigay sa kanila sa pamagitan ng utos ang lahat ng salita ng Panginoon na sinalita sa kanya sa bundok ng Sinai. At pagkapagsalita sa kanila ni Moises ay naglagay siya ng isang lambong sa kanyang muka. Datapot pagka si Moises ay puwapasok sa harap ng Panginoon upang makipagsalitaan sa kanya, ay nag-aalis siya ng lambong hanggang siya ay makalabas at siya'y lumabas at kanyang salita sa mga anak ni Israel ang iniutos sa kanya. At nakita ng mga anak ni Israel ang mukha ni Moises, na ang balat ng mukha ni Moises ay nagliliwanag. At inilagay uli ni Moises ang lambong sa ibabaw ng kanyang mukha, hanggang sa siya makapasok na nakipagsalitaan sa Diyos.